Yan, sobrang napakataas niyan. Pag uh, ito ang naka-select uh, sa inyong video, nako, madaling maubos talaga yung uh, inyong mobile data. Hello dito sa Master B Channel at siyempre uh, narito na naman po ang uh, inyo pong uh, lingkod para sa <clears throat> isang tanong ano na sasagutin natin dito sa ating channel. Actually, may mga G C na na nasagot ko ang tanong nito, kaya lang gusto ko rin ano ibahagi dito sa channel natin para yung mga uh, may mga ganito rin tanong ay uh, masagot ano gamit ang ano o sa pamamagitan ng uh, uh, pakikinig nyo dito sa uh, post na ito o video na ito. Ayan. At uh, <clears throat> ngayon, uh, ituturo natin kung bakit uh, madali minsan nauubos yung ating uh, mobile internet at paano nga ba ito uh, aayusin para kahit paano mabawasan yung pagkonsumo ng ating uh, M B sa mga sa mga gumagamit ng uh, mobile data.
New notification from Messenger Daniel P. Navigate up button.
Pero bago yan, pasalamatan muna natin yung ating uh, uh, editor. Ano? Salamat po sa uh, K A P D Music Production. Ayan, salamat po sa pag-edit ng uh, ating video na ito sa K A P D Music Production. Ayan, so hindi lang uh, hindi lang ako nagpapasalamat dito, kundi uh, maging dun sa isa nating video na tutorial din ni Walter. Yan, salamat sa mga tumutulong sa inyo pong lingkod sa uh, pagbabahagi rin ng video at pag-edit ng uh, video na ito. Salamat po sa inyong lahat. So dito, sisimulan na po natin yung ano, yung uh, tutorial natin. Una, uh, ano nga ba yung dahilan bakit madali minsan nauubos yung ating mobile data? So una, uh, minsan pag nanonood tayo sa YouTube, minsan yung uh, quality ng ating pinapanood na video, minsan naka ano yan, naka naka full quality. Minsan, di ba, ang quality kasi ng YouTube nasa seven hundred twenty p, one thousand eighty p, four hundred eighty p, two hundred forty p, mga ganun yung quality ng YouTube. Kaya minsan madaling naubos yung uh, ating uh, mobile data nang hindi natin namamalayan. So paano nga ba uh, paano nga ba ito ayusin? Punta lang tayo ng YouTube.
Home.
Punta lang kayo ng YouTube.
Face message Telegram YouTube. YouTube. Home. Kalen dash three minutes, thirty-four seconds.
Then, uh,
Go to channel. Video player. New notification from minimize button.
i-play natin.
So, post natin. So, dito sa, meron kayo dito makikita na more option.
More options button.
Yan, dito sa more option, tap ninyo yan.
Button quality one captions on a button quality one hundred forty-four p.
So, meron ditong quality na makikita kanyo, no? Uh, meron dito. Pag tinap niyo yung quality na yan, ito yung makikita nyo o maririnig nyo.
Quality for current video one hundred forty-four button one thousand eighty p.
So, may mga pamimilian na dito ng taas.
Buttons button one thousand eighty p.
Yan, sobrang napakataas niyan. Pag uh, ito ang naka-select uh, sa inyong video, nako, madaling maubos talaga yung uh, inyong mobile data.
Button seven hundred twenty p.
Ayan.
Button four hundred eighty p.
So, malalaki ano yung uh, quality ng uh, YouTube. So, uh, ang normal para sa akin, para gusto nyong magtipid ng mobile data, piliin nyo lang yung
Button button two hundred forty button one hundred forty-four p.
yeah, yan yung ating uh, aking ginagamit, naka one four four lang para tipid lang sa pagkonsumo ng uh, video, no? Kasi pagka naka one four four lang, um, mahina lang halos yung pagkonsumo nyo ng uh, data. Kaya madaling o matagal maubos. Hindi naman sa uh, matagal na matagal. Kasi kung babad na babad ka din sa YouTube, eh, mabilis din maubos yung data mo, di ba? Pero makakatulong yung pagpili mo sa one four forty na quality ng YouTube para kahit paano ay mabawasan yung pagkonsumo niya. Uh, hindi ganong malakas.
More options button.
So, pangalawang tips, una, uh, kapag nanonood kayo ng video, una, uh, halimbawa, uh, music lang naman yung pinapakinggan mo, kung naka-premium YouTube ka, uh, kasi sa YouTube Premium, pwede nyo yung, ano yun eh, pwede nyo i-home, pwede nyo i-screen, uh, i-screen off. So, mas maganda kung, uh, kung nanonood kayo ng video sa YouTube, kung naka-YouTube Premium kayo, uh, music lang naman yung pinapakinggan nyo, ganyan. Mas maganda kung i-home nyo lang. Huwag nyo, ano, wag nyo i-stead sa uh, video. Kasi, yun, dagdag pa yun eh. Dalawa yung uh, kumukonsumo din eh, di ba? Yung audio at saka yung video. So, dalawa yung <clears throat> uh, kumukonsumo ng mobile data. So, kapag ka, uh, naka-home lang kayo, naka-screen off, so yung audio lang halos yung gumagana. Kasi, uh, yung video ay ano eh, um, hindi na gagana dahil naka, ano na kayo, naka-home na kayo. Pero tumutugtog pa rin yung audio. So, ganun, pwede nyong gawin yun para kahit papano ay uh, hindi ganong malakas yung pagkonsumo ng inyong uh, mobile data o ng M B ng inyo pong uh, mobile data.
At <clears throat> pangalawa, uh, dito sa Play Store, baka, baka <clears throat> sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag, uh, disable ng uh, auto-update ng Play Store.
YouTube.
Ito, uh, puntahan tayo ng Play Store.
Spot Play Store.
Yan, punta lang kayo ng Play Store.
Play Store.
Then, itap nyo lang yung profile nyo, yung pangalan ng inyong Google account dito.
Books. Selected game categories. Hit top charts. Selected. Signed in as Marvin Atabay Marvin Atabay ninety-one at G account and settings.
Yan. Yan yung pangalan ko. Ano, i-tap nyo lang yung pangalan nyo na yon. Uh, kung ano man yung mga pangalan nyo sa inyong uh, Google, tap nyo lang siya. Then, punta kayo ng,
Close but signed in as change profile manage your group manage apps and notification payments and subs play protect. Library. Play pass. Settings.
punta kayo ng settings.
Play Store. Network preferences data usage for downloads. Auto updates. Click to expand the network preferences settings section.
So, i-double tap nyo yan, yung about sa network.
General network preferences data usage for downloads. Auto updates. Click to expand the network preferences settings section.
Yan, so yung about sa network niyan, uh, i-double tap nyo lang yan.
Click to collapse the network preferences settings section. App download pref network preferences data usage for download. App download preference over any network.
Yan, so i-tap nyo yung app, uh, ano yan.
Net app download preference over any network.
Yan yung app download, i-tap nyo yung app download na yan. Tap natin.
App download preference. Over any network data charges may apply. Checked radio button. Over Wi-Fi only. Unchecked radio button.
So, dapat ang ilagay nyo lang dito ay,
Ask me every time. Unchecked radio button. Cancel. Okay. App download over any network data charges may apply. Checked radio button.
ah, okay, okay.
Over any network data charges may apply.
Mali yung na-tap natin, sorry, sorry. Mali yung na-tap natin.
App download preference. Okay. App download preference. Auto update apps. Don't auto update apps.
Yan, dyan pala, sorry, ano. Yan sa auto update app, tap nyo lang yan.
Auto update apps. Over any network data. Unchecked radio button. Over Wi-Fi. Unchecked radio. Don't auto update apps. Checked radio button.
Yan, so itap nyo lang yung don't auto update app, tap natin.
Cancel. Checked radio button.
Ah, sa akin naka-check na pala, sorry.
Cancel. Okay.
Okay nyo lang yan.
Auto update apps. Don't auto update apps.
So, kapag na-okay nyo na yan, okay na. Pero, hindi ito perfect. Bakit? Kasi may mga uh, system ng Google na naka uh, auto-update. Hindi pwedeng pigilan yon. Kagaya ng Google Play Store, naka-auto-update siya. Uh, baka may nakakaalam kung paano i-off ang update ng uh, Google Play Store para lahat tayo ay makinabang, di ba?
Kasi ang alam ko sa Google Play Store, hindi po pwedeng i-off ang update niya. Kaya pagka kahit naka, ano, na kahit naka-disable na yung auto-update ng inyong mga application sa Play Store, yung mismong Play Store nag-update pa rin po siya kasi meron siyang sariling uh, update. So hindi napipigilan yon. Kaya yun din yung isang dahilan kung bakit uh, madaling nauubos yung ating uh, mobile data, yung ating M B. Kahit yung uh, Google Play Protect, yan, meron siyang sarili niyang up, uh, update. Hindi napipigilan yon. Kahit na naka-disable yung mga uh, update ng inyong mga applications sa Play Store, yung uh, Google Play Protect ay uh, may sariling update yan. Yung mga Google Chrome, gano'n. Pansin nyo, kahit hindi kayo nag-update ng uh, <clears throat> YouTube, kagaya na lang yung YouTube, ano? Minsan kahit hindi ka nag-update ng YouTube, may nababago sa auction niya, may mga nadadagdag. So, yun po yung, uh, uh, yun po yung mga tinutukoy ko na uh, system update. Hindi pwedeng pigilan yon. Kagaya na lang ng ano, ano, kagaya na lang ng Shopee. Yung Shopee ngayon, iba na yung tunog niya. Pambihira ako. Nagulat ako ng uh, isang araw dahil uh, may tumunog sa cellphone ko. Hindi ko na lang matandaan yung mismong uh, ano niya, yung mismong voice kasi hindi ko pa ganong <clears throat> bihira naman din magsalita yung kanyang notification. Pero hindi na yung hindi na yung Shopee, iba na yung tunog niya. Uh, lalaki na yung nagsasalita, hindi na katulad ng dati. So ayun, uh, kahit hindi ko sa i-update, nagulat na lang ako, ba't iba na yung tunog. So yun yung mga ano, system update na isang dahilan din kaya minsan aakala natin eh yung network yung may uh, kasalanan, bakit yung network na to eh bilis kumain ng data. Minsan uh, ang dahilan din ay yung mga system application na built-in na may sariling update. So ayun, sana nakatulong ang tutorial na ito. At idagdag ko na, uh, idagdag ko na rin
Play Store.
para mabawasan din yung pagkain po ng inyong pong uh, uh, mobile data. Punta lang kayo ng quick settings, pwede nyo pong i-on yung inyo pong uh, data saver, uh, uh, data saver. Ayan. Sa Samsung, punta lang kayo sa quick settings.
Notify quick settings.
Sa Samsung po ito, ano, hindi ko po alam kung paano uh, ituro sa ano o nasaan sa ibang device. Pero uh, panigurado naman na may kanya-kanyang uh, data saver yung inyo pong mga cellphone.
So, ang alam ko sa Redmi, wala yatang data saver dyan kasi may kaibigan ako na <clears throat> sabi niya wala daw data saver yung kanyang Redmi. Hindi ko lang alam ah, kung baka di niya lang mahanap o sadyang walang data saver sa ibang device. Pero ito, uh, iparinig ko sa inyo sa Samsung. Punta lang kayo ng quick settings, no?
Clipboard history. Clipboard history.
Wait lang.
Enter this clipboard history. Home. Play Store.
Wait lang. Ito.
Notification. Quick settings. Five third device media calls messages sim mobile data mobile data on button.
Then, sa tabi niyan,
Mobile data button label. Double tap to view relevant quick settings.
yan, tap nyo lang yan. Sa Samsung po ito, no?
Quick settings. Mobile data mobile data on. Access the enter details.
Itap nyo lang yung uh, details. Tap nyo lang yung details. Then,
Data use navigate data use eight point four over one hundred data saver off.
yan, i-on nyo lang yung uh, data saver. Uh, makakatulong po yan para yung mga nagra-run sa background nyo ay uh, pag di nyo na sila nagagamit, ihinto na sila. So, ayun. Uh, medyo ano nga lang, kapag naka-on itong uh, data saver, ay medyo delay yung ano. Pagka pumasok kayo sa Messenger, medyo loading pa sa, hindi, hindi kaagad sa ano, hindi nyo, hindi nyo kaagad makikita yung mga yung mga chat dahil naglo-loading pa. So, yun din yung uh, disadvantage ng uh, data saver. Pero makakatulong sa uh, pagka nagtitipid ka sa mobile data. So, hindi naman sa one hundred percent na nakakatulong, pero kahit pa paano, uh, <clears throat> siguro, hindi ko lang masabi kung ilang percent, pero nakakatulong po yan dahil subok ko na po yung uh, data saver. So, ayun, yan po yung uh, mga ano, dahilan at saka tips kung paano maayos, uh, ma <clears throat> mapabagal o yung ma at paano ba sabihin, mabawasan yung pagkain po ng inyo pong uh, mobile data at yung mga dahilan kung bakit minsan madaling nauubos ang ating mobile data. Lalo sa dito uh, network, ano, karamihan yung mga nakadito network ay yan yung mga nagtatanong kung bakit daw madaling maubos yung kanilang uh, mobile data. Sa dito kasi wala pa yata silang separate na pang Facebook, puro pang open access yata yung mga promo ng Dito SIM. So hindi ko pa alam ano kasi wala pang dito SIM sa amin. Pero ang alam ko, yung mga promo ng dito kasi parang pang open access lahat. Kaya yun siguro um, <clears throat> yun din yung dahilan kung bakit uh, madaling maubos yung mga uh, inyong mobile data. Pero ang pinakadahilan yung system update na hindi napipigilan ng uh, kanilang pag-update. So yun, sana nakatulong po yung ano, tutorial na ito at magandang araw po.